So grabe oh, pating oh, maliit na pating. Dito pa. Maliit na pating sa Puerto. Hello mga kalas, uh, dito kami ngayon sa Los Angeles, California. Dito sa scrap mga kalas, sa berth ng scrap. Dito kami ngayon nagloading ng scrap. Ito, no? Dito ngayon yung Puerto ng scrap mga kalas dito sa L A, California. Ngayon mga kalas, mayroong ano, may pating dito sa Puerto. Ayan, oh. Maliit na pating, langoy-langoy sa gilid ng Puerto. Hanap ng pagkain. Kala ko aquarium, no? Oh. La
Fish pond.